Lom. Tamis. Lalaro ko ng basketball, guys. Dol! Dol! Gago ka. <laughs> Ya. Na? Kumuha ka rin ba dito?
Oo. Kanina, dito ako eh.
Hindi nga.
Putang ina, init na.
Daming bunga, no?
Ay, balik ko. Kaya doon.
Ang kanina? Hello guys, good morning. So, nandito naman ako sa Mulberry. Yan, oh? Ayan. Ang daming bunga, mga kabags. So, ayan, oh. Kaso hilaw pa. Medyo hilaw pa, mga kabags. Ayan. May ahas kaya dito, mga kabags? Dito ako nakakita ng ahas eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Lalaki ng bunga, oh. Tamis. Dami ng bunga, mga kabags, oh. Uwi mo na. Hmm? Ayaw, Kol! Bata pa ko, Kol! <laughs> Dito kami guys sa mulberry farm ko. Hinahayaan ko lang siya na manguha <laughs> kasi patay gutom yan. Tiyan mo. Tiyan mo mukha. <laughs> Tanim mo yan? Parehas lang tayo nakikiako dito, mga ano eh. You know? Kalami.
Lami pati mo ha. Shit. Ah, ayaw, Kol!
Ayaw, Kol!
Bata pa ko, Kol!
Kol! Grabe, no? Tangkad. Ayaw, Kol! Ang kabugaw, Kol!
<laughs> Eh, kapula-pula gid, Kol. Oh.
Oh, shit. Sarap.
Ang kaganda, oh.
Ah, sarap.
Ay, naunahan ako.
Ganda ng flower, oh.
Wala, ha?
Ikaw palang kumukuha din dito, ha?
Tanim ko to eh.
Kumukuha ka rin?
Pero, dami, oh. Yung iba nga, ano na eh.
Nahilaw naman yan.
Naka-vlog ako, okay lang?
Okay lang, kahit araw-araw ka mag-vlog.
Ayaw, Kol! Si Idol, oh.
Tota Bakol!
Cool.
Gusto yung paggupit, guys? Ito, magaling gumupit yan.
Bakit ano? Bakit wala nang hinog? Inubos mo na?
Wala, hindi pa talaga siya, ano?
Hilaw pa, hindi pa siya masyado ano.
Hindi pa gaanong pahinog. Mga 1 week yan.
Ayun o.
<clears throat> Masustansya pala yan, oh.
Ay, dalawa pala to?
Oo. Hindi naman. Maganda yan sa diabetic.
Ah, ganun?
Kaya lagi ako dito eh.
Ba't diabetes ka?
Oo, mataas sugar ko.
Kaya pala parang ano, no, nangayat ka, no?
Oo, eh, walang carbohydrates eh. Puro na lang ano eh.
Yan, oh. Ang dami, oh. Kaso, hilaw pa mga kabag, so yan, oh.
Maliliit. Paano nyo nalaman na meron dito?
Ang tagal na.
Ang alam ko, kami lang ang kumukuha dito.
Aba, sabi ko may nangunguha na rin dito, ah. Ikaw pala yun?
Oo.
<clears throat> Hindi, para naman sa lahat yan. Kasi, ito guys, tanim to dati dito nung nag-uupa dyan na mga bulaklakan.
Yes.
Ang ngayon.
Pero sabi nila, kaya lang, wala pa naman napatunayan sa
Oo.
Hindi, ano na to, Dol?
siyensya na
Nung nag-ano na sila dyan, wala na.
Ah,
Ano na to eh.
maganda talaga.
tanim na to?
Oo, tanim na yan eh.
Aba, nauna na nga to.
Maliit pa yan dati.
Oo, matagal na bumunga.
Naabangan ko na umano, lumaki yun, oh. Kaso pinutol eh.
Pero sa China, superfood.
Sa China, no?
Sa China.
Ang mahal kaya nito. Ang mahal nung, ano nito, yung per cup.
Oo. May ano ako, Nueva Ecija ata yan. Naakyat ko yan dyan eh.
Yan pa guys, oh.
Kaya lang, parang mga ano, hilaw.
Ano yun, Col? Col, bahay ng daga, yun?
Ah.
Akyatin mo nga.
Hindi ba ibon?
Akyatin mo nga, Col.
Sabi ng
<laughs>
Hindi ba yan ano?
tupahan yun.
Ah, bahay ng honeybee.
Okay, oh, videoin mo ako, akyatin ko. Ha?
Ah. Ano to?
Honeybee.
Nakakita kaya ako ng ahas dito. Yung blinag ko dito.
Saan?
Panaginip mo lang yun?
Wag niyong bubunutin to ha. Tanim ko to ha.
Alin yung duduro?
Ito, longgan.
Ang
Ito, halika.
Tanim mo yan?
Oh, tanim ko yan. Galing pa ng bahay yan.
Hindi nga.
Oh, blinag ko rin yan. Pati ganda matay nung summer.
Pumunta ka na. Pumunta ka na mga probinsya.
Yan, longgan yan, dol.
Dito ka lang naman eh.
Kaya wala buhay na buhay niya ihi eh.
Hindi ah. Lalagyan ko nga ng ano yan eh.
<laughs>
Yan oh. Iniihian niya dito eh. Lagyan ko dito ng ano, kawayan mamaya. Maya.